So, hey guys, good evening to all. So, for this video ay pupunta kami ng Gensan City, kilala bilang Tunang Festival. So, ayun guys. So, kaya gabi kami pumunta kasi meron pang inaisikaso dito sa bahay. So, kaya gabi. At saka, mas masarap kapag gabi kami bibiyahe kasi ang simoy ng hangin at saka walang masyadong sasakyan na dumadaan at hindi traffic guys. So, ayan. So, hey guys, dito na tayo ngayon sa Calatao. So, umaga na. So, yan, di ba guys, kikita nyo maraming mga damo, damo, ayan. So, pupunta tayo ngayon ng, by the way, nandito tayo sa Calatao Village. So, magpapasyal-pasyal tayo, mag-ikot-ikot. Yan. So, ayan guys, so.
Yan. Ang tataas ng mga damo-damo guys. So, may mga bahay-bahay dyan guys, pero hindi masyadong marami. Maliliit lang. Ayan no, di ba nakikita nyo walang masyadong bahay-bahay? Kasi bundok kasi dito guys, bundok. So, ayan, may bahay pa, hindi pa siya natapos. Ayan, ang tataas ng mga damo guys. So, di ba nakikita nyo ang tataas? So, ayan. Mag-ikot-ikot muna tayo dito. So guys, share ko lang yung ano, naiwan ako guys, naiwan ako nila yung mama kasi may kinuha ko niyan. At saka guys, nauna na sila, like ang layo na nila sa akin. At saka parang nakauwi na sila sa bahay. At ako, nandito pa, nag-ikot-ikot. At saka naligaw ako guys, naligaw talaga ako. So ayun. Buti na lang nandun si daddy para ano ako. So ayan guys, nandito tayo sa... So guys, dito kami ngayon sa Divine Mercy. So di pa siya tapos guys, kaya pwede pa kaming pumasok. At saka wala pang bayad kasi nga hindi pa siya tapos. Ayan. Ang una po nilang nilagay ay yung cross pa lang at saka si Papa Jesus. So ayan naman guys. So di ba na nakikita nyo naman nakatalikod. So ayan guys, ang sarap ng hangin guys. Ng hangin dyan guys. Nakikita nyo naman sa video, di ba? Ang lakas ng hangin dyan. So mamaya guys ay makikita tayo ng airplane na dadaan dyan mamaya. Yeah, tama yung narinig nyo, airplane guys na dadaan dyan mamaya. O diba, grabe yung ano, yung hangin, ang lakas niya. Kahit ang init guys, kahit ang init niya, pero ang sarap pa rin ng ano, ng hangin. So ayan guys, so ang gaganda ng mga ano, ng mga sky, clouds, tsaka yung mga view guys. So ayan guys, ayan na po si Papa Jesus. Ayan, ayan siya guys, so ayan, i-zoom natin para makita nyo. So ayan guys, yan muna siya, di pa siya tapos. So ayan, pero pag sunod, pag matapos na siya, ay gagala ulit tayo dito at saka i-flex ko sa inyo lahat. So ayan guys. So guys, nandito na tayo guys. So Diyan ay yung blue-blue guys, yan o, yung nakikita nyo, yung blue na yan, ay dagat na po yan.